Mga idol, magkape na po tayo. Ang ganda po rito sa lugar na to ngayon. Tingnan nyo yan. Magkabila-bila, yan. Yan, ang ganda. Tapos dito, ito pagagandahin namin yan. At saka yung mga kalabasa ron, tingnan mo, yan, bagong, marami kami itatanim po ngayon, mga idol. Yan. Gusto ko sana lagyan ng bubong ito, pero ilalagay kong bubong yung aakyat yung halaman at saka puro bunga. No, mas maganda. Ito, ano to eh, duwat, ano. Bumili ako ng makina, ano, para ano na, good morning, good morning. Yung tingnan mo doon, ha? Ganda na. Ayan, may bulaklak. So, may dala pa ako doon sa pick-up, eh. Yan, ano. Bumili pa po ng pan-design dito si Rudy Boy, ayan, at saka yung isa, yun, no? Yun, tingnan mo yung ito doon. Ganda. Marami kami ng palaya dyan. Ay, ito, mga ano to po, mga sili. Ito po yung mga upo. Mga aakyatin namin dyan. Pagagandahin po namin ang lugar na to. Yung hindi naman po gaano maganda. Yan. Tapos, dito, tingnan mo. Ganda po ngayon dito. Ito, yung namamasyal, pwede po kayo mag-relax sa lugar na to, tsaka doon sa kabila doon. Ayan, tingnan mo yung bulaklak, oh. Puro, yun, oh. Bundok ng Arayat. Ayan, oh, ganda. Sa sobrang daming papaya, ayan. Ang ganda-ganda. Mga idol, ang daming kamyas. Pansigang natin ng hipon at saka, yan po yung mga palaya, mga idol, ang tataba, oh. No? Ganda, no? Ganda yan, ayan, oh. Yan, oh, tingnan mo. Ayan, oh. Magsisigang po kami ng kamyas. Igisa muna namin sa magandang mantika. Bawang, sibuyas, luya. Bawang, sibuyas, luya. All in one na yan, mga idol. Yan. Palabas lang natin kanya rumasa. Ang patis, mga idol. All in one na yan. Ano lang natin yung ano, yung patis, mga idol, para tanggap yung patis sa katawan ng talapia. Gang siniganggang. Talapiyang walang kamatayan, mga idol. Good morning, good morning. Aba, yung tubig galing sa tubig, mga idol. Para sa siniganggang. May patungan pa tayo, ano, pangking gasto. Ito, Trigasto, matipid, malakas. May buro, may buro, may talapia. Namimirito ba yung talapia, tita? Ah, tapos na ba? Oo, tapos.
Lagay tayo daliri. Huwag nang tatayo. Yun.
Sarap. Sarap.
Lagay ko yung kamyas ganito. Pagka ano, pinipisil-pisil ko lang sa sandok na ganito. Para po mabiyak yung mga kamyas. Yan. Hindi po siya yung nakatadtad.
Anong tawag siya, idol?
Ito yung linuto, lutong kamyas na talapiyang walang kamatayan.
Walang kamatayan.
May okra, mayroong, ano, mayroong pusong saging.
Tikman natin.
Diba, gusto mo tikman? Yan, tikman mo. Ayan.
Ulit, ulit.
Eh, tikman, tikman yung ganda. Magandang tumikim ito.
Ay, pero lalayo ako sa'yo, idol. <laughs> Papasok ako. Sarap, sarap, sarap.
Una yan, oh. Sarap niyan, mga. Siniganggang, siniganggang.
Kanyaman?
Siniganggang, siniganggang. Right, tulungan mo ako mag-ano, magpitas ng pisil. Pisil ng ano, ng kamyas. Marami to, oh. Eh, malaking sandok ito. Sarap po nito, may puso saging, may saging saba. Ay, isa, isa. Manamitas pala tayo. Sarap, oh. Kita, mangkok, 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 ready, ready, ready. Ready, ready, ready. Hindi ka, oh. Ganda. Ayan, ah. Ganda, na. Laki pa ng isa.
Matangkad lang, sir.
Oo, hindi ba, ay, hindi parehas. Hindi parehas pala yun, ano. Ang nasabi ko doon sa helicopter, bumagsak. Ay, ano pala yun, landing pala. Ano ito, si Ethel, lagi nagkakamali.
Sinigang sa ano? Sinigang sa kamyas.
Sinigang sa kamyas, pwede na siguro yan. Tikman muna natin. Ito yung pagtigil ko. Ay. Sarap na. Magaling yung nagkaliskis. Bawat tikman ko, may kaliskis. Kulang sa luya. Ready, ready. Kuha kayong plato para, o, kaya niyong ano, kaya niyong buhatin. Hindi sila kukuha dyan eh. Kaya latag mo lang. Para makikita kayo sa camera ko.
Ayan na, kumukulo na.
Sarap niya. Tilapia, tilapia. Manyaman na tilapia. Marami to, balik-balik kayo, ha. Marami, konti lang tayo. Morning, good morning, Rudy. Muna, Rudy. Namin ngayon, taga saan, idol?
Baguio.
Idol,
ay, yung TFC family, taga saan?
Idol, idol, idol.
Meron tayong TFC family, San Francisco.
Hindi, patay mo muna. Tapos. Nang ito. Tilapia, kuha na. Ayan, ah.
Hoy, TFC, kumain kayo tayo dito.
Ayan, oh. Kuha kayo ng kutsara, ano? Long video yun eh. Balik-balik po kayo, ha? Marami yan, ha? Ayan, oh. Lagyan natin ng sabaw, lagyan natin ng sabaw. Balik-balik po kayo, ha? Basta meron tayong buro, meron tayong ano, meron tayong marami, ay, papaya. Kuha yung papaya. Ayan po, ha?
TFC family.
Mga, ano, taga
from San Francisco.
San Francisco, ayan.
Ayan, San Francisco, Lubao.
Talagang si Idol, iba-iba na yung pumupunta sa kanya. Balik-balik po kayo rito, ha? Masarap ito. Ayan. May ano diyan, may okra, may talbos ng ano, may puso saging. Tita, bigyan mo sa, ano, sandok, tita. Ah, gusto mo yung okra sandali. Yan, mas masustansya po okra. Tita, sa kutsara. Ay, lagyan natin sa sabaw, tita. Ay, ito, lagyan natin. Gulay, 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 gulay.
Ano daw, daw, daw?
Ha?
Huwag ka mangamba, di na rin pusa.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Yaman na, idol, bayo la po.
Ayan, oh, ayan, mga idol, tingnan niyo yung mga bisita ko ngayon.
Mayumo-yumo na po.
Laki. Ibang klase yung bisita ko ngayon. Sila nang kumukuha. Hindi na yung ako yung
Pwede po manghingi ng okra?
Ah, okra, eh, opo. Talagang lahat sa inyo yan. Sandali, bawasan ko ito. Baka sumobra.
Tama lang yung dala niyo kasi
Okra,
Thank you po.
Mangingi.
Thank you po.
Sandok ang sinasabi ko, ay, kutsara, tita. Sandok ang, may sandok na po ako rito.
Galing Mariveles siya. Parang patay gutom. Yan mo naman yung dala niyang ano, oh. Dala niyang mangkok, oh.
Oo.
Linis naman ito.
Ayan.
Sa kanila, ano?
Ayan. Sige, kuha mo na eh. Atin talapia, ay, atin kaya buro. Ay, bigyan niya. Tita, bigyan ng buro, tita.
Idol, yung taga Mariveles. Mariveles, idol, oh.
Ayan, ayan. Ayan, Ayan, ah, sa'yo.
oh. Ang laki ng dalang mangkok.
Ay, ganito.
Ay.
Ano?
Ayan.
Taga Mariveles.
Napakasarap pala sa'yo, idol.
Oo. Bigyan natin puro kami. Yan. Kunin mo. Na, tayo.
Kunin mo na, huwag kang mahiya, huwag kang mahiya, oh. Taga Mariveles ka pa naman, layo pa naman pinanggalingan mo.
Ayan na. Huwag
Yan, yan, game na, pwede na yan.
Ayan, ah. Isa pa, eh, marami.
Ayun, oh. Tikman mo, idol.
Marami.
Tikman mo.
Bigyan natin ng isang okra, nakakahiya.
Ayan, gusto mo na sabaw?
Oo, sarap.
Eh, meron palang tinik dito.
Ayan, pwede na, pwede na.
Pwede na itong tinik.
Pwede na. Idol na idol mo siguro siya, no?
Yan,
Oo, galing pa ako Mariveles. Eh, tikman mo nga.
Ay, bigyan niyo ko. Tita mo. Tita, tutong, tita, tutong. Tutong ako, gusto ko tutong pagkasigang.
Kain na na, mga
Mga idol, gatas ng kalabaw ito, galing po ng... Saan?
San Francisco, California.
San Francisco.
Lubao, Pampanga.
Lubao po sila, taga Lubao. Galing ako na, ay, nandun ako kahapon sa ano, San Roque, Dau, Lubao. Ano.
Oh, San Roque.
Masarap nito. Parang ayaw ko nang kumain ng kanin, puro sabaw na lang.
Sarap, sarap.
Sarap ng buro.
Kain na po, kain na po. Good morning, good morning.
Tita, tutong at saka ano, pwedeng pakibigyan, ako na, bigyan niyo naman ako. Yan. Tutong at saka sandok, ano? Wala akong, kunin mo yun dun, Rudy, yung mga rod.
Mga kain na, mga idol.
Good morning! Good morning, good morning. Masarap ang tilapia.
Masarap yung tilapia ni Idol.
Sariwa, matamis, walang kamatayan tilapia sa hapon, sa gabi.